Magandang magandang araw sa inyo mga kabarangay. So gayon naman ang assignment natin ay pupunta tayo sa Sitio Tibanglan at bibisitahin natin yung tuklong doon na idinudulog sa atin na kung maaari daw ay mabigyan ng pansin. So pupunta tayo ngayon sa Tibanglan kasama ang ating kagalang-galang na kapitan at ang mga barangay, sangguniang barangay officials. Okay? So samahan nyo kami at papasyalin natin ang Sitio Tibanglan. So yun nga, narating na natin ang Sitio Tibanglan at ito ang tuklong ng Sitio Tibanglan na talaga naman nakita natin ng personal na talaga namang dapat na talagang bigyan ng pansin at kumpunihin ang bubong nito, yung mga trusses, ganyan. So, chinek muna natin bago natin bigyan ng aksyon at kailangan maisakatuparan ito sa lalong madaling panahon. Ang tuklong ng Tibanglan ay pinangungunahan at pinangangasiwaan ng ating mga barangay liturgical committee ng Tibanglan. So, nakita na rin namin at sinecheck na rin ng ating sangguniang barangay ang mga business permit nila kung sila ay nagbabayad ng buwis o may mga working business permit na nakalaan para sa kanila. Dahil siyempre kailangan sa panahon ngayon ay utos ng ating Pangulong BBM na talagang rekisahin ang mga businesses na walang permit ay kailangan tingnan. So kailangan pasyalan pa rin natin ang iba pa mga parte ng negosyo dito sa Tibanglan. So ayan, kasama natin ang ating kapitan at ang iba pang mga barangay officials, officers rather, at pinasok natin ang isang farm. Ayan, papasukin natin ito at titingnan natin kung may mga kaukulan silang mga papeles para sa kanilang mga farm na inilagay dito at inilagak dito sa Sitio Tibanglan. Napakaluwang actually ng farm na ito at chinecheck ni Kapitan kung gaano kaluwang at nakipag-ugnayan sa may-ari ng farm kung ano talaga ang kanilang mga businesses na itinayo dito at kung sila ay may mga kaukulang permiso o permit magmula sa barangay. So importante yan sa pamamalakad ng ating bagong sanggunian ngayon dahil na rin sa kautusan ng ating Pangulong BBM na kailangan ang local government ay makipagtulungan at talaga namang kailangan talaga para sa national government. Ang local government ay kailangan makipag-ugnayan para sa ating ikauunlad ng ating bansang inang bayang Pilipinas. So kailangan magkaisa tayong lahat para ika nga'y tulong-tulong upang maisakatuparan ang mga proyektong binabalak ng ating mga bagong gobyerno na talagang magkaroon ng pagkakaisa at diwa tayong mga Pilipino para sa ikauunlad at pagsulong ng ating mga kabuhayan dito sa ating bansa. So nakipag-ugnayan ng ating kapitan sa may-ari nito at this time ay chinecheck pa rin niya ang farm kung talagang gaano kaluwang ang negosyo nga itinayo ng may-ari nito at kung ito ay karapat-dapat na ika nga ay mamalagi sa ating lugar, lalo na dito especially sa may sitio Tibanglan. At yan, nakikita natin sa kasalukuyan mga kabarangay ang maraming maraming manok na pansabong at mga imported pa, may mga breed at talaga namang kailangan ito ay ma-check na mabuti. At nakita rin natin at nakasalamuha ang sumangguni sa ating barangay, tumihingi ng kaunting pansin para sa kanilang tuklong. Iyan ang Barangay Liturgical Committee ng Sitio Tibanglan at nagkausap sila tungkol sa mga hinaing nila tungkol sa pag-aayos ng kanilang tuklong. At ito na may masasabing atin na rin kaya dapat natin talagang tulungan. So at this time, paalis na tayo dito sa lugar na ito at nagkasundo na ang Barangay Liturgical Committee at ang mga punong barangay kung ano ang mga dapat gawin at ini-instruct ni Kapitan kung ano ang dapat gawin pa sa iba pang mga kanga ay pagkakalagyan at mga proyekto para sa ating barangay. At this time ay talaga namang tayo ay pumasyal muna sa ating kasamahang sanggunian na ang anak niya ay nagkaroon ng kaunting pagtitipon para sa pagdiriwang ng ika-15 taon ng kanyang kapanganakan. Ang anak niyang binatang lalaki na si Tabachichi ay nagdiwang. Kaya pinasok natin ang compound ni Lina at talaga namang inimbitahan tayo magmerienda dito. So gora naman talaga tayo dito at pinagbigyan natin ang imbitasyon ng isa sa ating mga functionaries dito sa ating barangay. So at this time, umaakyat tayo sa kanyang bahay, sa kanyang compound. Napakaluwang, napakaliwalas ng paligid at ang sarap mag-stay lalo na pag mainit ang panahon. Kasi sariwang hangin at kasama rin natin ang ating mga barangay police sa pagkakataong ito upang at talaga namang tuwan-tuwa naman ang may-ari at ama noong may birthday dahil kahit papaano nakarating tayo dito at binigyan natin ng kaunting paunlak ang kahilingan nila na
Ay,
Kung ibigay kay Kuya Billy kasi ako na bela ng aking
dumaan muna tayo at magmerienda. At this time ay
singkong pag-ibig at saka Diyos na
pag-ibig eh.
talaga naman pauwi na tayo ni Kapitan
pakutog.
Marmara na naidali Kuya, pero talagang sinabi ko yun.
at medyo
Singko nga na.
Singkong pag-ibig.
nagkakasiyahan pa sa loob ng sasakyan at
Oh.
Diyos na pakutog.
medyo kung anik-anik pa mga pinag-uusapan.
Yes na pautog.
At yan, didiretso na ulit tayo sa barangay hall at tapos na at
Pautog. Ah, kalaki pautog.
Sina?
Sa tricycle.
kumbaga ay mission accomplished na ang araw na ito para maisakatuparan ang projects.
Sa utol niyan. Sa
Saan ka dinala?
Kasama natin si Konsehal Jerry Den at si
sa bayan, sa
Kaya hipag.
Kapitan at si Konsehal Celso Andal at ang driver natin si Leo at si Konsehal Willie.
hipag mo, sa clinic.
So bye-bye muna at this time and see you on my next vlog. At sana ay nag-enjoy kayo. Thank you.